So yung mga kabahay, may bago tayong tetestingin na forma. Ayan po yung P P hollow board. Tetestingin po namin yan sa project po namin dito sa Bulacan. Bali ito po pala yung pagka binili nyo. Ang sukat niya po ay four by eight. Ito po itsura niya. Ayan, ganyan po yung itsura niya pagka buo. four by eight kasi laki ng plywood. Ito pong P P hollow board na to, mapapansin nyo to. Sobrang kunat po niyan. Talagang flexible po yung dating niya. Tapos pala mga kabahay, ito yung ginagawa namin frame. Bali tumesting kami ng naka-welding na ang haba niya ay eight feet by two feet. two by eight, ganun. Yung isang board, tinesting namin pag dalawahin dahil yung sukat namin ng poste ay nararapat na sukat para dyan sa putol namin na yan. Tapos nag-, nagtesting kami ng, ng naka-welding, saka eto, hindi naman siya naka-welding, parang nagputol kami ng tubular na two by two na eight feet yung haba. Kabilaan tas isa pa sa gitna. Tetestingin namin kung pares lang ba sila ng resulta. At tetestingin namin yung materyales kung makakatipid ba. Sa pagpipix naman ng P P hollow board, binablock screw naman namin sa, sa tubular. Bali metal block screw yung aming gamit. Ito, yung metal block screw ay yung may sima. Ayan, may sima siya. Bali para siyang ano, ah, masonry bit. Ayan na mga kabahay, first time lang din namin gagamit niyan dito sa bago namin tatayong bahay na third floor. Tetestingin namin kasi pagka gumamit kami ng pinolik, dalawang gamitan lang. Lalo yung ibang pinolik na lalo yung ibang pinolik na lumalabas ngayon, sobrang napakanipis na, saka wala na sa standard yung size niya. Ala na sa media, ala na sa three fourth. Kaya ito, dito kami sa P P hollow board na bago. Bago namin matetesting. Gamit nga pala namin pamutol dyan, ah, circular. Kung wala naman kayong circular, pwede naman lagaring kahoy. Pero syempre mas maganda circular, mas mabilis.
Bale, ito may bago pala kaming dating na order na P P hollow board nandito sa loob. Ayan. Ang dami. Ano yan? Ah, thirty piraso. Tapos yung kinuha namin kapal, nine millimeter. O halos para pumapatak na siya ng sa inch, ah, one half. Bali, yun. Update ko na lang kayo sa magiging resulta ng buhos namin kapag nakapagbuhos na kami.